Tanggalin mo ngayon.
Alin? Yan yung sa aircon. Ay, hindi pa nasasara yung gilid na yun. Yung taas na yun, sasarahan na lang ng kwan yun. Kung may kisame. Tatlong hardiflex naman, di kisamihan na. Yung pinto. Ito yung saksakan. Naayos ni Gerald.
Ay, hindi. Ano?
Saksakan din.
Ano?
Isang ilaw para sa kwarto yun, di pa naasintadaan. Palitadahan. Ito naman yung switch. Switch para dito. Yan, para dyan. Ito yung hagdan. Switch para yan sa doon. Ito naman, yung switch na to, para naman dito. Kaya dalawang ilaw, dalawang switch, dalawang ano tawag dyan, outlet. Ito, hindi pa nagagawa. Yan yung pinaka-terrace nila. Yan. Ito yung side. Nora. Yan yung papalitan ng yero. Sukatin namin kung ilang yero papasok. Sinisilip na ni ano. Ngayon yung harap. Murag na icon, no? Murag na icon. Ang siga ba? Ang suga. <laughs> Murag na ay. <laughs> Tawa si Gerald. So man ipagganan siga ay. Ano naman yan? Yan yung pinto.
Ba?
Sige na nga ron. Ito yung side ah. Yan yung overlap para hindi tumulo dito sa Hardiflex. Lalagyan niya ng flashing dyan yan. Pagka pinanoan. Ayan na si ano.
Nalaglag na naman yung tornilyo.
Si madam, si ate. Kaya may bintana dyan ano, isa tapos pinto. Yung hagdan nyo dito.